Hoy, ikaw! Oo, ikaw na nagbabasa nito habang hawak ang ulo mo. Sakit na naman yan, no? Migraine? Stress? Iniwan ng jowa? Walang load? Hindi mo na kailangan ng albularyo o manghuhula, ako na bahala. Let's go! Natural tips at legit na gamot para sa kahit anong klaseng sakit ng ulo. Pero huwag ka munang sumigaw, baka lalo kang sumakit. Types of headache. Iba-iba kasi ang klase ng sakit ng ulo, hindi pwedeng pare-parehas lang ng lunas. Parang ex mo, akala mo pareho pero iba ugali. Tension headache, ito yung parang may headband ka na bakal. Galing sa stress, pagod at kakaisip kung mahal ka pa niya. Migraine, yung masakit sa isang side ng ulo, tapos may kasamang hilo, suka, at hate mo bigla lahat ng ilaw at ingay. Parang nagkatampuhan kayo ng utak mo. Sinus headache, baradong ilong plus sipon, feeling mo nilalabanan ka ng air pressure. Hangover headache, inom ka ng inom kagabi, ngayon gusto mo nang i-undo lahat. Classic! Caffeine withdrawal. Nagtry kang mag-healthy-healthyhan. Nag-cold turkey sa kape, ayan tuloy, sinapak ka ng ulo mo. Natural remedies. Wag agad gamot! Try muna natin to. Baka kaya pa ng powers mo. Tension headache. Kumuha ng mainit na towel, lagay sa batok. O kaya massage. Hanap ka na lang ng friend na marunong o mag-YouTube tutorial habang umiiyak. Migraine. Dark room plus tahimik, our heaven. Bonus kung may yelo sa noo. Wala kang yelo? Lagyan mo ng lamig ang feelings mo. Sinus headache, steam inhalation. Pakulo ng tubig, towel sa ulo, singhot. Parang spa pero budget edition. Hangover, water, bananas, tulog. At pangakong di na mauulit pero nauulit pa rin. Caffeine withdrawal, gradual wean off. Huwag biglang tigil, baka mabigla si utak. Para ka lang nagmo-move on, eh dahan-dahan lang. Medical remedies. Okay, kung ayaw pa rin gumana mga D I Y mo, go na tayo sa gamot. Pero wag abusado ha! Paracetamol. Para sa light headache. Budget-friendly, safe, reliable. Parang kaibigan mong laging nandyan, sana all. Ibuprofen, N S sour mas malakas. Pero wag kung may ulcer ka, baka headache mo maging stomach ache pa. For migraine, Yambrut may triptans, pero kailangan ng reseta. Kung parang sinasapian ka na ng sakit, consult na. Hindi to possession, medical too. For sinus fractures, antihistamines or decongestants. Pero wag overuse sa nasal spray, baka masanay ka. Dapat hindi lang puso ang marunong mag-let go. When to see a doctor. Serious time. Kung ganito nararamdaman mo, wag mo na ako panoorin, takbo ka na sa doktor. Worst headache ever in your life? May fever, stiff neck, parang zombie ka na? Nahulog ka, nabagok, tapos masakit ulo mo? Wag mo i-google yan, lalo ka lang matatakot. Doctor, ASAP. So ayun mga katropa, kung may sakit ka ng ulo, may cure na tayo. Natural or medical. Wag puro tiis. Pwedeng gumaan ang ulo mo, promise. Like, comment, subscribe, or share sa tropang laging sumasakit ang ulo, literal o dahil sa pag-ibig. Basta tandaan mo, sakit ng ulo, may lunas. Pero sakit ng puso? Hmm. Next video na yan.